Mga bintang na katiwalian laban sa kanya, inalam ng investigador kung ilang sasakyan ang personal niyang pag-aari. Batay sa talaan ng Land Transportation Office, anim ang sasakyang nasa pangalan ni Brother Eli at pawang nasa address ng Apalit, Pampanga. Ang pinakamahal dito, ang Chrysler Town and Country na nagkakahalaga ng isang milyon at walong daang libong piso.
Actually, ang nakarehistro lang siguro sa pangalan ko, isang jeep na saraw na matanda na.
Ano, pampasada ng jeepney?
Pampasada.
Ano yung pumapasada mismo ngayon?
Oo, sa San Fernando Malolos. Yun lang ang nakarehistro sa pangalan.
Nakarehistro.
Dahil sa bago naming nakalap na impormasyon, minabuti namin kunin ang reaksyon ni Brother Eli kanina.
Sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Muli sa awat tulong ng Diyos ay may panibago tayong episode ng Ang Dating Landas. Muli ating tatalakayin kung tama ba ang interpretasyon ng mga Protestante, lalong-lalo na si Brother Eli Soriano, sa konteksto ng twenty-three nine ng Mateo. Pero bago natin pag-aralan yan, ano bang purpose ng Ang Dating Landas? Ito ba'y para mang-apak ng kapwa? Ito ba'y para mamersonal? Ito ba'y para manira ng kapwa at manirang puri gaya ang pinaparatang ng mga born agoy? Ay unang-una, hindi. Dahil kung ang ginagawa natin na pagsunod sa one trese ng Tito, tres six ng ikalawang Timoteo paninirang puri, abay unang-una pa lang naninirang puri ay si Kristo. Bakit? Dahil si Kristo ang unang-unang pumuna, kaya marunong ring pumuna ang mga apostol. twenty-three fifteen ng Mateo. Saba ninyo, mga skriba at pariseo, mga paimbabaw. Hindi ba't pumuna si Kristo? Pumuna siya dyan eh. Eh kaya kung para sa kanila, ang pagpuna ay paninirang puri, aba unang-una pa lang naninirang puri si Kristo. Eh bakit si Kristo ka ba? Yung sinasabi nila, hindi ka naman si Kristo, eh ba't pumupuna ka? Eh si Kristo ang pumuna. Ano pakialam mo? Filipos two five hanggang eight. Mangagkaroon kayo ng pag-iisip na gaya ng kay Kristo Jesus din naman. Eh klarong-klaro eh. Na ano? Na si Filipos two five hanggang eight, magkaroon tayo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman. Therefore, kung paano na pumuna si Kristo, paano nakipagdiskusyon si Kristo, ganun rin tayong makikipagdiskusyon. Kaya, sino mang pastor, sino mang relihiyon, ayaw ng diskusyon, takot sa debate, sa demonyo, ayon sa Biblia. Bakit? Eh, antikristo ka eh. Mismo si Kristo, kinukontra mo, eh, kasabi-sabi ni Pablo, magkaroon ng pag-iisip gaya ng kay Kristo eh. Kaya ang mga apostol, nakikipagdebate, pumupuna. Dahil ang tamang paggamit ng Biblia, hindi lamang para sa pagtuturo, tres six ng ikalawang Timoteo. Ang mga banal na kasulatan na kinasihan ng Diyos, hindi kinasihan ng demonyo. Dahil para sa kanila, pakikipagdiskusyon na sa demonyo, ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo. Tanong, sa pagtuturo lang ba? Pagsansalat, pagsaway. Eh kaya sumasaway tayo dahil yun ang konteksto na itinuturo at turo ng mga apostol na ano?
na sumaway. Sa papaanong paraan? one trese ng Tito. Ang patotoong ito'y tunay dahil dito sawayin mong may kabagsikan sila. At yan ang ginagawa ko, kaya ako sumisigaw. At huwag kayong matatakot dahil biblical ito. Dahil hindi naman ako gaya ng mga pastor na, praise the Lord, hallelujah, I cast you out. Pero niloloko ng tao. six eighteen ng Roma. Sapagkat ang mga gayon ay hindi naglilingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling tiyan. Kaya yung mga pastor ngayon, lalaki ng tiyan, puro ikapo sa mga miyembro niya. Paano? Lahat ng tema nila bago magkatipon, eh, pera, pera lang ng pera, pera na lang pera, wala nang katapusang pera. Sasabihin nila, mas marami ekang nabanggit sa Biblia na pera. Tama naman yun. Pero hindi nangangahulugan, eh mangolekta ka na sa mga miyembro mo ng pera. Dahil ang ginawa ng mga apostol na itinuro sa kanila ni Kristo, eight tres ng ikalawang Korinto, nagsiabuloy sila sa sariling kalooban at hindi tithes yun. Ayan, mapapanood natin sa mga nakaraang episode ng ating palatuntunang Ang Dating Landas. Pero bago tayo magpasimula, eh, tama ba ang imper- interpretasyon ni kapatid na Eli Soriano o ni Eli Soriano na former overall servant o puno at nagtatag ng samahang M C G I? Pakinggan natin siya at alamin kung tama ba ang kanyang sinasabi o ito lamang ay isang paninira sa simbahan upang may maipuntos. Ito ay tumutukoy sa pagtawag na ama. Dahil sabi ni Soriano, pag tumawag ka daw na ama, eh, antikristo ka. Panoodin natin si Brother Eli Soriano, mga kapatid.
Yan, para maliwanag.
And call no man your father upon the earth.
Why?
For one is your Father, which is in heaven.
Sino lang daw ho ang tatawagin nating Father? Eh ano ba tawag nyo sa pare? Hindi ba kaya kayo antikristo niyan, mga kababayan? Eh sabi ni Kristo, huwag mong tatawaging ama sino man tao sa lupa, tapos katawag-tawag mo sa pari mo, "Good morning, Father." Lalo na kung pogi yung father at yun namang, yung babae naman eh naghahanap ng lingap. "Father, welcome. Looking, Father." Ah, mamaya, ano yan? Hindi ba napakaliwanag niyan? Call no one your father upon the earth, for one is your Father, he that is in heaven.
Yan, muli mga kapatid, eh, napanood natin si Bro Eli Soriano o si Eli Soriano ng Ang Dating Daan na huwag niyong tawaging ama ang sino man tao sa lupa. Dahil pag tumawag ka daw ng ama, sabi mismo dun sa video ng Ang Dating Daan, eh, antikristo ka daw.
Yun ang akala ni Soriano. At yun ang maling interpretasyon ni Soriano na namana niya sa Iglesia ni Manalo at sa iba't iba pang sekta ng mga Protestante na urong sa pananampalataya. Bakit? Dahil hawa-hawa lang ng may itim na budhian at may itim na pagpapaliwanag yan. fifteen thirty-three ng unang Korinto. Huwag kayong padaya, ang masamang kasama sumisira ng magandang ugali. Kaya kung yung aral mo galing sa masasama, abay masama na rin ang ugali mo. Bakit? Inamamaratang ka. Hmm? Hindi ba pamamaratang yan? Saan mo naman nabasa sa Biblia na ang pagtawag ng may pagiging antikristo? Ngayon, sundan natin ang argumento ni Brother Eli Soriano. Na ano? Na pag tumawag ka ng ama, pagdating sa pananampalataya, antikristo ka. Tanong, bakit si Apostol Juan tumawag na ama sa mga Kristiyano at sa mga apostoles? Ibig sabihin ba, antikristo na si Apostol Juan? Basahin natin mga kapatid, ang two trese ng unang Juan sa ang salita ng Diyos. Ganito ang ating mababasa. Sinusulatan ko kayo, mga ama. Sinong nagsulat ng aklat ng Juan? At sino ang nagsusulat? Si Apostol Juan. Tanong, lahat ba ng isinusulat ni Apostol Juan ay chismis? one tres ng unang Juan. Yung aming nakita at narinig ay siya naming ibinabalita sa inyo. Therefore, ang binabalita ni Apostol Juan, yung nakita at narinig niya sa pangangaral ng ating Panginoon Kristo. Bakit? eight forty-seven ng one, one ulit. Dahil ang sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya yung napakinggang salita ng Diyos ni Apostol Juan, isinulat niya sa aklat ng Juan. At isa doon sa isinusulat niya na nakita at narinig niya sa ating Panginoon Kristo, sinusulatan ko kayo mga ama. two trese ng unang Juan. Unang Juan. Hindi letra por letra na ito eh. Eh ngayon, kung susundan natin ang argumento ni Eli Soriano at ng mga Protestante na ang pagtawag ng ama pagdating sa pananampalataya Antikristo, ito ibig sabihin pala Antikristo si Apostol Juan. Tanong, kanino ba nakikinig si Apostol Juan? Kanino ba galing yung isinulat ni Apostol Juan na binapalita niya sa atin? Galing kay Kristo. Therefore pala si Kristo kinukontra ang sarili niya at mismo si Kristo ay Antikristo. Abi, impertinente naman yata yan. At kawalang yaang argumento naman yata yan na kontra sa aral ng mga apostol. Bakit? Dahil mismong si Apostol Juan, abay tumawag na ama sa mga apostol. Tumawag na ama sa mga alagad. Eh, kala ko ba bawal tumawag? Hindi ba't magkakaroon ng kontradiksyon? Sasabihin na naman ng mga hindi Kristiyano dyan, ng mga ateista, yan eh, kang Biblia, hindi one hundred percent accurate. Yan eh, kang Biblia, punong-puno ng kontradiksyon. Eh, paano hindi nagkakaroon ng kontradiksyon dahil sa mga walang yung Protestante na ito na puro self-interpretation, private interpretation ang ginagawa sa konteksto ng Biblia, kaya nagkakaroon ng kontradiksyon. Tanong, meron ba dapat na kontradiksyon sa dalawang talata na ito'y nagbabanggaan? Wala.
Dahil kung pag-aaralan natin to, dahil utos naman, thirty-four sixteen ng Isaias, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. Di naman sinabi, inyong saliksikin sa isang talata lang ng aklat ng Panginoon. Sabi, inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon. Pag sinabing aklat, kasama Old, kasama New Testament doon. At yun ay Biblia, hindi Biblios. Kaya dapat natin saliksikin ng salita ng Diyos. Saliksikin natin ang kasaysayan, eight eight ng Job, na siya rin ang utos ang dapat natin tanggapin dahil mismong mga apostol tumanggap nun. five nine ng unang Juan, kung tinatanggap natin, therefore, maski si Apostol Juan tumanggap ng patotoo ng tao, pero ikina-clarify niya na mas dakila ang patotoo ng Diyos. At isa sa patotoo ng Diyos na ipinasulat sa eight eight ng Job, yung basahin ng aklat ng kasaysayan. Pero hindi yan ang ating topic ngayon at pinag-uusapan. Ngayon, ang pinag-uusapan natin, tama ba ang sinabi ni Soriano na bawal tumawag ng ama ayon sa twenty-three nine ng Mateo? Unang-una, yung sinabi niya, gigibain natin na pag tumawag ka ng ama sa pananampalataya, antikristo ka, mali, wala sa Biblia. Pangalawa, kung antikristo na tumawag na ama pagdating sa pananampalataya, bakit yung mismong apostol ni Kristo tumawag ng ama? Ipinangalandakan pa at itinala pa sa Biblia. Na ano? two thirteen ulit ng one o unang one, ang ating mababasa, sinusulatan ko kayo mga ama. In King James Version, I writing to you fathers. Abay, letra por letra ito. Ibig sabihin pala, antikristo si Apostol Juan. Ibig sabihin pala, magkakaroon ng kontradiksyon at si Apostol Juan pala ay kontra kay Kristo. Hindi, kayo na lang sana ang kontra kay Kristo, mga Protestanteng heretiko. Bakit iba ang Diyos ng mga walang yan yun eh? Kaya nga ibang paliwanag kaya sa paliwanag ng simbahan na siyang haligid sa haligan ng katotohanan na ayon kay Pablo sa three fifteen ng unang Timoteo. Na ano? Na ang Iglesia ng Diyos, na siyang Iglesia Katolika sa nine thirty-one ng gawa sa Greek Interlinear na Iglesia Catholic, ang haligid sa haligan ng katotohanan, wala sila dun eh. Patunay lang yun na iba ang Diyos nila, kaya iba ang interpretasyon nila. Saan? Sa mismong Biblia na galing mismo sa kinakalaban nila. Eh ngayon, kung Antikristo palang Katoliko, dahil ang mga kaparian tinatawag na ama, eh bakit gumagamit ka ng Biblia na produkto pala ng mga Antikristo? Bakit? Dahil ang Biblia is compiled by the Catholic Church. Because the Bible is not a Protestant book. The Bible is a Catholic book. Bakit? Dahil ayon sa kasaysayan, noong year four oh five A D, ang nag-compile, ang nag-translate ng Biblia ay si Pope Damasus and Saint Jerome, year four oh five A D. Kahit si Melia ni Soriano, kahit si Melia ng mga Protestante, wala dyan. Tapos ang kakapal ng mukhang mag-interpret, tapos ikukontra sa simbahan na siyang haligid sa haligan ng katotohanan at kung saan nanggaling ang Biblia. Tanong, meron bang kontradiksyon sa twenty-three nine ng Mateo at two thirteen ng unang Juan? Wala. Dahil ang twenty-three nine ng Mateo, pumapatungkol yan sa mga skriba at pariseyong paimbabaw na ano, na inihahambing nila yung mga mangangaral nila doon sa Ama na nasa langit. At yung kaluwalhatian ng Ama na nasa langit, inihahambing nila sa mga mangangaral nila.
Bakit? Dahil ito mga skriba at pariseo, mga paimbabaw. Katunayan, basahin rin mismo natin sa aklat ng Mateo, sa mismong twenty-three, sa fifteen naman, hindi na sa nine, ganito ang ating mababasa. Saba ninyo, mga skriba at pariseo, mga paimbabaw! Hmm? Bato-bato sa langit, matamaan bukol, putok ang ulo. Bakit? Sapagkat inyong nililibot ang dagat at lupa upang makahanap ninyo mga kampi. At kung siya'y magkagayon, ginagawa niyo pa siyang makaiba yung anak pa ng impyerno kaysa inyong sarili. Ginagawang anak ng dyablo. At isa doon sa nasa ng anak ng dyablo o nasa ng dyablo, eight forty-four ng one, yung pagsisinungaling. At isa sa uri ng kasinungalingan, one twenty-five ng Roma. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Anong klaseng kasinungalingan? Na galing sa demonyo at yun ay gagawin kang makaiba yung anak ng impyerno gaya ng mga skriba at pariseo. Pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Sila'y nagsisamba't naglingkod sa nilalang kaysa lumalang. Therefore, ang paglilingkod sa nilalang ay uri pala ng kasinungalingan. Kaya ang sabi ni Kristo, aba, ginagawa niyo silang makaiba yung anak pa ng impyerno. Sa papaanong paraan? Sa pamamagitan ng paglilingkod sa nilalang. Intindihan natin mga kapatid. Bakit? Dahil ang konteksto ng twenty-three nine ng Mateo pumapatungkol sa mga eskriba at pariseyo na yung mga mangangaral nila, inihahambing nila sa Diyos na nasa langit. Ngayon, hindi naman ibibigay ng Diyos ang kapurihan sa kanila. forty-two eight ng Isaias, akong Panginoon na siyang aking pangalan, ay hindi ko ibibigay sa iba ang aking kapurihan. Tapos makikita mo din sa mga walang ng skriba at pariseo nito eh, tinatawag nilang mismo Ama at inihahambing nila yung kapurihan ng Diyos na Ama doon sa mga mangangaral nila. Kaya ang sabi ni Kristo sa twenty-three nine ng Mateo, huwag ninyong tawaging Ama ang sino man tao sa lupa. Sino? Yung mga eskriba at pariseo. Dahil kung gagawin nating literal ito at absoluto sa lahat ito, ano tatawag mo sa tatay mo? Ina? Hindi ba lalong malaswa yun? Iba din yung tatay mo. Ano itatawag mo sa tatay mo sa pananampalataya? Ina rin. Ilalabas niyan, eh para ka nakikiapid sa kapwa lalaki niyan. At para may kamangmangan yung pinagsasabi mo niyan. At yung kamangmangan, twenty-four nine ng Kawikaan. Ang pag-iisip ng kamangmangan, kasalanan. Bakit? Dahil ginagawa ng mga Protestante, mga born agoy ng Iglesia ni Manalo at Iglesia ni Soriano, yung twenty-three nine na literal. Dahil kung gagawin nating literal ito at para sa lahat ito, ay magkakaroon ng kontradiksyon sa Biblia. Ngayon, mga kapatid, meron bang kontradiksyon? May kontradiksyon sa kukote ng mga Protestante na kontra sa simbahan at mali ang interpretasyon kaysa sa interpretasyon ng simbahan na siyang may otorisasyon noong thirty-three A D na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo sa sixteen eight ng Mateo.
Ngayon, bakit sinabi ni Kristo, huwag ninyong tawagin sino mang ama ang sino mang tao sa lupa? Yun ay pumapatungkol sa mga skriba at pariseyo. Ulitin natin, dahil ang mga skriba at pariseyo, mga paimbabaw, na inihahambing nila ang kapurihan ng Diyos dun sa mga mangangaral nila dahil isang uri ng kasinungalingan ng ginagawa nila dahil ginagawang makaiba yung anak pa ng impyerno. Isa doon, one twenty-five ng Roma, yung paglilingkod at pagsamba sa nilalang. Yan ang eksplanasyon. Hmm? Yan ang tamang konteksto ng twenty-three nine ng Mateo. Hindi yung nasa kukote ni Soriano at hindi ang nasa kukote ng mga Protestante na mga binulag na ng kanilang amang dyablo. four four ng ikalawang Korinto. Na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang pag-iisip ng hindi nagsisampalataya. Hindi kasi mga nagsisampalataya ito kay Kristo eh. At isa sa uri ng pagsampalataya kay Kristo, three six ng Efeso, basahin natin, na ang mga hintil ay tagapagmana at kasangkap ng katawan na may bahagi sa pangako na kay Kristo Jesus na Panginoon natin, sa pamamagitan ng pag-anib at pagpapasakop sa tunay na simbahan na siyang katawang sa Diyos ni Kristo at inibig ni Kristo na hindi inibig ng mga Protestante. five twenty-five ng Efeso, mga lalaki, ibigin ninyong inyong inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umibig sa simbahan. At yung simbahan niyo nakapunta sa Roma, one seven ng Roma, sa Korinto, one one hanggang two ng unang Korinto, na siyang tinatawag ng mga iglesia ni Kristo, iglesia ng Diyos, na siyang Iglesia Katolika Apostolika Romana, na sa nine thirty-one ng gawa, Ecclesian Kataholos, means universal, means Catholic Church, na hindi kayang tutulan ng mga Protestante. Ngayon, kung bawal tumawag ng ama, bakit si Pedro tinawag na ama at tinawag na anak si Marcos? five trese ng unang Pedro, ganito ang ating mababasa. Binabati kong nasa Babylonia at si Marcos na aking anak. Tanong, si Pedro ba, anak niya bang biological si Marcos? At si Marcos ba ay ama ni Pedro o ama niya si Pedro na bio- biological? Hindi. Ngayon, saan sila o saan si Pedro naging ama? Sa pananampalataya. Bakit? Dahil tinawag niya na anak si Marcos. Basahin ulit natin. Baka hindi naintindihan ito ng mga Protestante dahil bulag na nga eh. At ginagamit nilang twenty-three nine ng Mateo sa kanilang sariling pribadong interpretasyon na malayo sa interpretasyon ng mga scholar, hmm, ng mga theologian, at ng simbahan na siyang haligid sa liga ng katotohanan. Ganito ang ating mababasa, mga kapatid, sa five trese ng unang Pedro. Binabati kayo ng nasa Babylonia na kasamang hinirang ni Marcos na aking anak. Sinong tumawag na anak kay Marcos? Si Pedro. Ngayon, sentido komon na lang natin ang tatanungin natin. Ngayong tinawag ni Pedro si Marcos na anak, anong tawag ni Ped- ni Marcos kay Pedro?
Aba, kung may sentido kumun ka, ama ang itatawag mo. Bakit? Dahil lalaki ang tumawag sa'yo na anak. Ngayon, kung babae naman ang tumawag kay Marcos na anak, anong itatawag ni Marcos? Ina. Ngayon, si Pedro ay lalaki. At si Pedro, ayon sa singko trese ng unang Pedro, sinabihan si Marcos na anak sa pananampalataya. Anong tawag ni Marcos kay Apostolo Pedro? Ama. At yan ang hindi kayang tutulan ng mga Protestante, lalo na itong iglesia ni Soriano. Tapos meron pa mga keyboard warrior eh. Eh ako daw eh kay Tiktik. Grabe maratang itong mga walang yung ito, ano? Mga M C G G, ano? Hmm? Eh lumaban kayo ng diskusyon. Hindi yung nagki-keyboard-keyboard warrior kayo dyan, hindi ko naman kayo papatulan dyan, tapos mag-P P M P M kayo sa akin. Mag-set tayo ng diskusyon, huwag kayong puro daldal, dahil pag puro daldal kayo, eh patay ang pananampalataya ninyo. dos twenty-six ng Santiago. Sapagkat kung paanong katawan na walang espiritu'y patay, ay gayon din ang pananampalatayang hiwalay sa gawa patay. Eh hiwalay sa gawa yung pananampalataya ng mga baog na ito eh. Saan? Sa pananampalataya. Hindi ko sinabi sa itlog. Dahil kung baog ito sa itlog, wala na sanang pamilya itong mga ito. Eh, letra por letra nating nababase. Na ano? Na sapagkat kung paanong katawan na walang espiritu'y patay, gayon rin pananampalatayang hiwalay sa gawa. Gumawa kayo. Hmm? Dos Diyes ng Epeso. Sapagkat tayo kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. At isa dun sa mabuting gawa, aba, yung hindi kayo ibig ng salita. tres eighteen ng unang Juan. Huwag tayong magsiibig ng salita ni ng dila man, kundi ng gawat katotohanan. Kaya gumawa kayo mga M C G I. Harapin niyo ang panig na ito ng andating landas. Na ano? Napatutunayan ko na hindi kayo ang tunay na iglesia ng Diyos ayon sa Biblia. At patutunayan ko na si Daniel Razon ay hindi totoong sugo o bula ang sugo ayon sa twenty-four twenty-four Mateo at ayon sa Biblia. Harapin ninyo. Kahit anong topic ko, haharapin ko kayo dahil wala naman tayong inatrasang mangangaral eh. Hmm. Kahit ni isang mangangaral, eh walang inatrasan ng panig na ito. Dahil nasa atin ang Diyos. Nasa amin ang Diyos. Wala sa inyo dahil nilayasan na kayo. Bakit? Dahil lumayas mismo kayo. trese singko ng ikalawang Korinto. Siyasatin ninyong inyong sarili kung kayo na nga sa pananampalataya. Subukin ninyong inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalaman si Jesucristo ay nasa inyo? Kailan? Simula nung nagsimula kayo sa Espiritu. Simula nung kaanib kayo sa tunay na simbahang nasa Biblia. Ngayon, kailan umalis sa inyo si Kristo? Maliban na nga kung kayo itinakwil niya.
Sa papaanong paraan? Sa pamamagitan rin ng pagtatakwil nyo sa kanila. At isa doon sa pagtatakwil kay Kristo, yung pagtatakwil sa itinuro at isinulat ng mga apostol na ang katotohanan, si Apostol Pedro, ayon sa five trese ng unang Pedro, tinawag si Marcos na anak sa pananampalataya. Sa makatuwid, si Marcos tinawag si Pedro na ama sa pananampalataya. At si Apostol Juan, ayon sa two trese ng unang Juan, sinusulatan ng mga apostoles, sinusulatan ng mga alagad at tinawag na ama. E kala ko ba bawal? Dahil ang konteksto sa twenty-three nine ng Mateo ay pumapatungkol sa mga paimbabaw na eskriba at pariseo na yung kaluwalhatian ng Diyos ibinabaling nila sa kanilang mga mangangaral at ginagawa silang makaibayong anak pa ng impyerno at tinuturuan na sumamba sa nilalang. At kahit kailan, walang ganyang doktrina ang Iglesia Katolika. Kahit basahin mong cover to cover ang Catechism of the Catholic Church o C C C. Kaya ngayon, napatunayan natin mga kapatid, sa demonyo ang M C G I. Makademonyo, makaimpyerno ang pagpapaliwanag nila at paglaban sa simbahang itinatag ni Kristo kung nasa nandun si Kristo. twenty-eight twenty ng Mateo. At ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Eh, hindi pa naman tapos ang panahon, hindi nasa amin si Kristo. Tanong, sino yung Kristo nyo? Yan ang sinasabi ni Pablo sa four eight ng Galacia na nang sa katutuboy, hindi mga Diyos. Kaya napatunayan natin mga kapatid, hindi naman pala masama tumawag ng Ama. Dahil mismong mga apostol, tumawag na Ama sa pananampalataya o hindi man pananampalataya. Dahil kung gagawin nating literal ang twenty-three nine ng Mateo, tawagin mo na lang ang tatay mong ina. Tawagin mo na lang ang tito mong ina. <laughs> Di ba? At burahin nyo na lang ang five trese ng unang Pedro at palitan nyo. Na ano? Na si Pedro tinawag na kuya si Marcos. Eh, hindi. Sinusulatan ko kayo mga nasa Babylonia at kasamang hinirang at ni Marcos na aking anak. Pag tinawag kang anak ng isang lalaki, eh si Pedro yung lalaki, tinawag si Marcos na anak, anong tawag ni Marcos kay Pedro? Ama. At mismong si Apostol Juan, ayon sa two trese ng unang Juan, unang Juan, sinusulatan ng mga kapatid at mga apostoles na tinawag na ama. Therefore, hindi masamang tumawag na ama, wag lang nating ibabaling sa ating mga mangangaral yung kaluwalhatian ng Diyos na hindi naman ibibigay ng Diyos. At wag nating ituturing na parang ama na nasa langit ang ating mga mangangaral. Yun ang bawal ng Biblia, gaya ng ginawa ng mga skriba at pariseo. Kaya naisulat at sinabi ni Kristo na huwag niyong tatawaging ama ang sino mang tao sa lupa. Yun ang subject of the sentence doon. Hindi para sa lahat yon. Dahil naisulat ang twenty-three uno, fifteen hanggang katapusan ng Mateo ukol sa mga skriba at pariseo.
Sa Kapitulo twenty-three ng Mateo. Kaya ngayon mga kapatid, pag nilay-nilayan natin, suriin natin, tama pa ba ang pinagtuturo ni Mister Soriano? At ngayon overall servant ng M C G J, ay M C G I, J tuloy. Eh, kapatid na Magoy, eh, may binubulong sa akin. Nung nakaraan, puwit. Ngayon naman, bakla. Eh, hindi naman natin sinasabing bakla siya at yung mga miyembro niya, ano, dahil masama yun eh. Sa ismebe ng unang Korinto, pakikiabid sa kapwa lalaki. Naku, kasuklom-suklom sa Diyos yun dahil gawain ng mga liko yun. Pero hindi natin sinasabing siya, ano. Kayo na bahala mga kapatid, dahil utos naman magsuri. Pag nilay-nilayan natin, suriin natin, dahil wala namang mawawala sa atin. four one ng unang one, mga talatang babasahin natin, o huling talatang babasahin natin dahil ako'y antok na rin, dahil hating gabi na, ito ang sinasabi. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang espiritu kung ito'y sa Diyos. Kaya walang mawawala sa atin kung susubukin natin ang ating mga mangangaral. Kaya sino mang mangangaral, ayaw sumubok ng diskusyon, ayaw magpatanong, sa demonyo yan. At sino mang nagsasabi hmm, na pagdating sa pananampalataya, ang tumawag na amay antikristo, sa demonyo yan ayon sa Biblia. Dahil mismong mga apostol tumawag at nagpatawag na ama, gaya ni Pedro at ni Apostol Juan at ng mga apostoles ayon sa two trese ng unang Juan. Muli mga kapatid, wala na tayong maraming oras. Salamat sa Diyos.